Jeremias. Napaligiran ang Jerusalem ng kanyang mga kaaway. Ika-anim na kabanata. Mga lahi ni Benjamin, tumakas kayo at magtago. Umalis kayo sa Jerusalem. Patunugin niyo ang trumpeta sa Tekoa at hudyatan niyo ang Bet Hakerem, dahil darating na ang kapahamakan mula sa hilaga. Wawasakin ko ang magandang lungsod ng Jerusalem. Papalibutan ito ng mga pinuno at ng kanilang mga sundalo. Magtatayo sila ng kanilang mga tolda sa paligid nito, at doon sila magkakampo. Sasabihin ng mga pinuno, "Humanda kayo! Pagsapit ng tanghali, sasalakayin natin sila." Pero pagdating ng hapon, sasabihin ng pinuno, "Lumulubog na ang araw at medyo nagdidilim na. Ngayong gabi na lang tayo sasalakay at wawasakin natin ang mga matitibay na bahagi ng lungsod na ito." Ito ang sinasabi ng Panginoong makapangyarihan. Pumutol kayo ng mga kahoy na pangwasak sa mga pader ng Jerusalem, at magtambak kayo ng lupa sa gilid ng pader, at doon kayo dumaan. Nararapat ng parusahan ang lungsod na ito, dahil laganap na rito ang mga pang-aapi. Katulad ng bukal na patuloy ang pag-agos ng tubig, patuloy ang paggawa nito ng kasamaan. Palaging nababalitaan sa lungsod na ito ang mga karahasan at panggigiba. Palagi kong nakikita ang mga karamdaman at sugat nito. Mga taga-Jerusalem, babala ito sa inyo, at kung ayaw pa ninyong makinig, lalayo ako sa inyo, at magiging mapanglaw ang lupain niyo, at wala nang maninirahan dito. Sinabi pa ng Panginoong makapangyarihan, ang mga matitirang buhay sa Israel ay ipapaubos ko sa mga kaaway, katulad ng huling pamimitas ng mga natitirang ubas. Tinitingnan nilang mabuti ang mga sanga at kukunin ang mga natitirang bunga. Nagtanong ako, pero Panginoon, sino po ang bibigyan ko ng babala? Sino po kaya ang makikinig sa akin? Tinakpan po nila ang kanilang mga tainga para hindi sila makarinig. Kinasusuklaman po nila ang salita ng Panginoon, kaya ayaw nilang makinig. Matindi rin ang galit na nararamdaman ko tulad ng sa Panginoon at hindi ko mapigilan.
Sinabi ng Panginoon, ipapadama ko ang galit ko pati sa mga batang naglalaro sa lansangan, mga kabataang lalaki na nagkakatipon, mga mag-asawa, at pati na sa matatanda. Ibibigay sa iba ang mga bahay nila, pati ang mga bukid at mga asawa nila. Mangyayari ito kapag pinarusahan ko na ang mga nakatira sa lupaing ito. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Mula sa pinakahamak hanggang sa pinakadakila, pare-pareho silang sakim sa pera. Kahit ang mga propeta at mga pari ay mga mandaraya rin. Binabaliwala nila ang sugat ng aking mga mamamayan, kahit malala na ito. Sinasabi rin nila na payapa ang lahat, kahit hindi naman. Nahihiya ba sila sa ugali nilang kasuklam-suklam? Hindi. Wala na kasi silang kahihiyan, ni hindi nga namumula ang kanilang mukha sa kahihiyan. Kaya mapapahamak sila katulad ng iba. Ibabagsak sila sa araw na parusahan ko sila. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Ito pa ang sinabi ng Panginoon. Tumayo kayo sa mga kanto at magmasid kayo ng mabuti. Magtanong kayo kung alin ang dati at mabuting daan, at doon kayo dumaan, at makakamtan ninyo ang kapayapaan. Pero sinabi ninyo, hindi kami dadaan doon. Naglagay ako ng mga tagapagbantay, at sinabi nila sa inyo, pakinggan ninyo ang tunog ng trumpeta bilang babala. Pero sinabi ninyo, hindi namin iyon pakikinggan. Kaya kayong mga bansa, makinig kayo. Masdan ninyong mabuti kung ano ang mangyayari sa kanila. Buong mundo, makinig kayo. Magpapadala ako ng kapahamakan sa mga taong ito para parusahan sila sa kanilang masamang mga binabalak, sapagkat ayaw nilang pakinggan ang mga salita ko at itinakwil nila ang mga kautusan ko. Walang halaga sa akin ang inihahandog nilang insenso, kahit nagaling pa ito sa Sheba o ang mga pabangong mula pa sa malayong lugar. Hindi ko tatanggapin ang kanilang mga handog na sinusunog. Hindi ako natutuwa sa mga handog nila sa akin. Kaya ako, ang Panginoon, ay maglalagay ng katitisuran sa dinadaanan ng mga taong ito. At dahil dito, babagsak ang mga ama at mga batang lalaki, pati ang mga magkaibigan at magkapitbahay. Ito pa ang sinasabi ng Panginoon. Tingnan ninyo, may mga sundalong dumarating galing sa lupain sa Hilaga, isang makapangyarihang bansa na galing sa malayong lupain na handang sumalakay.
Ang dala nilang armas ay mga pana at mga sibat. Malulupit sila at walang habag. Ang ingay nila ay parang malalakas na alon habang nakasakay sila sa kanilang mga kabayo. Darating sila para salakayin kayo, mga taga-Jerusalem. Nabalitaan namin ang tungkol sa kanila, at kami ay nanlupaypay. Takot at hirap ang naramdaman namin katulad ng paghihirap ng babaeng manganganak na. Huwag na kayong lalabas para pumunta sa mga bukid o lumakad sa mga daan, dahil may mga kaaway kahit saan na handang pumatay. Nakakatakot sa ating paligid. Mga kababayan, magsuot kayo ng damit na panluksa at gumulong kayo sa abo para ipakita ang kalungkutan ninyo. Umiyak kayo na parang namatay ang kaisa-isa ninyong anak na lalaki, sapagkat bigla tayong sasalakayin ng kaaway. Sinabi sa akin ng Panginoon, ginawa kitang tulad ng tagasuri ng mga metal, para masuri mo ang pag-uugali ng aking mga mamamayan. Silang lahat ay rebelde at matitigas ang ulo, kasintigas ng tanso at bakal. Nanlalait at nanloloko sila ng kanilang kapwa. Pinapainit ng husto ang pugon para dalisayin ang pilak mula sa tinggang nakahalo rito. Pero hindi rin lubusang nadalisay ang pilak. Ganyan din ang mga mamamayan ko. Wala ring kabuluhan ang pagdalisay sa kanila, dahil hindi pa rin naaalis ng lubusan ang kasamaan nila. Tatawagin silang itinakwil na pilak dahil itinakwil ko sila.